È uguale?
Guarda che bel posto. Oh.
Io siedo qui.
Qui, qui, qui. Guarda che bel posto.
Yun, what's up mga lodi? Ayan, magpipizza daw kami ni Nathan dahil nagutom siya sa kakalakad at kakapasyal namin. Pero itutur ko muna kayo sa magandang lugar na ito mga lodi. Ayan, kitang-kita naman na talaga namang sobrang ganda ang lugar na ito. Ayan, talaga naman gaganahan kang kumain ng pizza. Wow, talaga naman nakaka-amaze ang lugar na ito sa sobrang ganda. Malapit lang kami rito mga lodi. Ayan, pwede kang magbike o sumakay ng bus ng 5 minutes lamang, makakarating ka na rito.
Grazie.
Prego.
Kain na, Nat.
Faccio video
<laughs> Magbibideo daw muna si Nathan bago kakain. Ayan, magbo-vlog na rin si Nathan. <laughs>
Wow.
Guarda.
Wow.
Buono.
Papà?
Buono.
<laughs>
Papà, dopo mangiato prendiamo un ghiacciolo?
Eh.
Con la gusto la cocca, papà. Papà, guarda quella lì, papà. C'è la statua, papà, guarda.